Morning! Welcome back to my channel. So for today's video mga kauragon, na ang date pala natin ngayon is March 5. So medyo matagal na akong hindi naka-upload mga kauragon kasi napaka-busy ko mga kauragon. So medyo madami kaming trabaho ngayon ang aking kasama.
Ginagawa mo.
So ayan. Bakasyon pa kasi yung kasama namin si Edre, yung nagdadrive sa amin. Kaya medyo hectic kami sa trabaho. So ngayon mga kauragon, nandito kami uli sa rooftop mga kauragon. Checking kami ng mga aircon. So magtatag-init na kasi mga kauragon. Kaya ang nangyari mga aircon namin, kulang ng mga charge yung iba. Hindi umaandar yung compressor. Ayan.
Paano masabi?
So ayan, tandaan nyo mga kauragon, pag kulang ng karga yan, hindi yan aandar. Kasi may pressure switch yan. So ito yung kasama ko mga kauragon, si Boss Edgar. Ayan. So chine-check namin itong isang package aircon na to. Bumili kami ng ito mga kauragon. Bumili kami ng isang tangking freon. Ayan, 22. So ayan mga kauragon, 22 siya. 22 po, Honeywell. So ito siya, 22. Ayan, ito. Honeywell siya mga kauragon, yung stock. So bali itong aircon na ito mga kauragon yung chine-check namin. Kasi hindi gumagana, hindi siya maandar. Kaya ito ngayon, nung pagdating ko pala dito mga kauragon, binuksan ko to. Ito palang unang ginawa namin. Ginawa ko mga kauragon. Tinisting ko, diniin ko yung mga kanya, yung compressor kung okay pa siya. Pag diin ko mga kauragon, pumutok. Kung pumutok siya, ito, isang nilagay niya. Sira pala mga kauragon. So ito na lang pagaganahin namin na isa. Itong isa na lang na kwan. Inantay namin na mga kauragon. Ito. Wala, Mar! Wala! So ayan siya mga kauragon. So wala. Wala power, diniin ko na eh. Oo, so wala pang power mga kauragon. So i-check namin mga kauragon ulit kung nasaan yung power. Ayan. Tingnan namin kasi hindi umaandar mga kauragon pagkatapos namin nireset yung power. So ayan mga kauragon, problema pala dito yung itong thermostat naglulos. Ito mga kauragon. So bali hindi ito umaandar at saka hindi lumalamig. So dalawa ang kaso nito. So una, nagka-problema yung itong thermostat. Pangalawa, check namin sa taas. So titingnan namin yung karga nito kung ilan. Ngayon eh, ididiin ko manual. Ayan siya. So pandarin natin manual. Oh! Saglit lang mga kauragon.
Okay naman siya. Kulang? Oh. So, 36 ampere. Kulang yata ang karga mga kauragon. Nadagdagan ng kasama ko. Ayan, oh. So, minamanual muna natin. Dinidin. Tapos, tinututukan natin ng clamp meter. Check natin ng mabuti mga kauragon kung anong diferensya. Alright. Kapag kumagat na ito mga kauragon, okay na siya. Alright, ayan, nakakapagod. Itong tawag dito mga kauragon, dinidiin ko kontaktor para hindi na kami magantay bago umandar. Kasi kulang ng freon mga kauragon, hindi ito aandar. Hindi siya aandar. Para mabilis, idiin mo na. Ayan, hindi pa kumakagat. Maya-maya mga kauragon, pag okay na karga nito, kakagat siya. Itong kuwan, kahit hindi mo na idiin, okay na siya. Kulang pa. Kulang pa ng karga.
Ayan. Tagal, kapagod mga kauragon. Walang nagbibideo. <laughs> Woo. Ayan, hindi pa rin makagat mga kauragon. Okay. So, 41 na siya mga kauragon. Alright. Wala pa? Wala pa mga kauragon. May uwi na siya mga kauragon. Nakargaan na namin. Ito po yun. So, madumi na siya.
Kailangan na linisan namin yan. Kaya lang ngayon, karga muna kami kasi yung maraming trabaho, kaya yan, hindi man. So, ito ngayon, yung inayos namin na unit na ito, mga kauragon. Tinanggal ko yung isang koneksyon ng compressor, mga kauragon, yan. Delete ko kasi kuwan siya, mga kauragon, sira na, pumutok. Itong isa. So ngayon, isa na lang ang gumagana. Kaya isa paganahin namin hanggat sa mapalitan namin ng kuwan, mga kauragon. Palitan namin ng compressor. So, ayan lang, mga kauragon, yung maisishare ko sa inyo ngayon. Kasi hindi ako masyado nag-upload dahil sobrang busy, tapos magdadrive pa ako. So, bali yan siya. Kaya, ito siya, mga kauragon, inaayos na namin itong mga aircon na to kasi tag-init na. Kailangan na ayusin to. Lalo na tag-init, kailangan maghanda na to. Ayan, salamat nga pala sa mga nanonood na sa aking vlog. Ayan, thank you very much din sa aking sa Julicia team. At sa mga Oragon team, maraming salamat sa inyo sa support. So, ang init dito, mga kauragon, oh. Whew, grabe. Ayan. Shoutout sa inyo kay Paring Pap, Pap TV Pandan, at saka kay Jones Fishing Activity. Ayan, saka kay Jinjin, taga Baras. Ayan. Taga Baras din yun, na isang vlogger din na kaibigan natin. Pati yung mga kaibigan natin dyan, yung mga nasa Hong Kong, shoutout din sa inyo. Ako. Shoutout dyan ng Kuwait. Hanggang dito na lang guys. Mga kauragon, so bali naayos na namin to. Lipat na naman kami sa isa kasi itong lahat ng connection na ito, mga kauragon, na malalaki, puro amin yan. So ayan, isa-isa namin yan chinecheck at i-repair. So ayan, thank you very much. Bye-bye. Salamat.